Pre, papakita ko sa'yo kung paano kumain ng Jollibee yung pinakasulit. Bibili ka ng pinakamaraming gravy. Dadunk mo yung ano, ganyan tulo. The biggest dunk. Tapos tsaka mo kakainin, man. Pero alam mo ba, pre, ang Jollibee pala ay nagmula sa pagbebenta ng sorbetes. Oo, ice cream. Pero ngayon, ang Jollibee ay nagkakahalaga na ng $4.30 billion. Sa pera natin, 257 billion, 360 million, 400,000 pesos. Ang halaga ng buong Jollibee ayon sa Google. Pero yung pinaka pinagtataka ko talaga, tol, is how in the world na ang isang ice cream shop lang ay ngayon isang billion dollar company na at #1 fast food chain in the Philippines. Kainin ko na to, tol. <laughs> Sobrang favorite ko talaga yung Jollibee. And kung titingnan nyo yung kauna-unahang video ko sa YouTube na ginawa, about Jollibee siya. And yung most viewed YouTube video ko is about Jollibee din, yung McDollibee. And being a fan of Jollibee for 25 years ng pag-exist ko dito sa mundo, may isang tanong yung hindi ko talaga alam. And that is, paano ba talaga nag-success ang Jollibee? Noong 1975, isang simpleng tindahan lang pala to ng ice cream sa Cubao, Quezon City. Oo, ice cream. Wala pang yung burger, walang Chicken Joy. Puro sorbetes lang. At ang may-ari ay si Sir Tony Tan Caktiong, anak ng isang pamilyang Chinese-Filipino na nagmula sa simpleng pamumuhay. At ang pangalan ng Jollibee dati ay Magnolia Ice Cream House. Dito lang siya nagsimula sa pwesto na to. Hanggang sa isang araw ay may napansin siya. Mas marami ang naghahanap ng pagkain kaysa sa ice cream. At doon siguro nakita ni Sir Tony na, parang may kailangan akong i-improve ah. Nagdesisyon siya na lagyan ng hot meals sa menu. At ito ang burgers at spaghetti. And then boom! Alam niyo kung ano yung nangyari? Mas sumikat yung pagkain niya kaysa sa ice cream. Biglang dumagsa yung mga tao, mas lumakas yung kita at dito niya napagtanto na paano kung yung ice cream house na meron siya ay gawin niya na lang isang fast food chain restaurant. At dito na ipapanganak ang Jollibee. Pero meron akong tanong sa isip ko eh. Kung doon pala yung pag-shift into being a fast food restaurant, paano kaya nila naisip yung pangalang Jollibee? Pero bago ko sabihin sa inyo kung paano ba talaga nagmula ang pangalang Jollibee, gusto ko lang ipaalala na we are close to hit 2 million subscribers. Kaya kung hindi mo pa napipindot, pindutin mo na ngayon dahil pwede mong pindutin yan.
Pero ang unang pangalan pala nito ay hindi agad Jollibee. Pero ito yung pagkakaspell. Jollibee. Jollibee? Hindi ko alam kung ano yung tamang pronunciation nung time na yan. Pero as I read it, yun pala yung dating pangalan ng Jollibee. Kumbaga, diretso at medyo simple lang talaga. Pero kinalaunan ay naisip ni Sir Tony na parang wala siyang dating. Walang recall sa mga tao and walang identity yung brand. And given the fact na na-research din namin na si Sir Tony pala ay mahilig sa mga cartoon characters. And dito niya na naisip na, what if gawin ko tong Jollibee? At meron siyang dalawang dahilan kung bakit Jollibee to. Una, Jolly dahil gusto niya na yung brand niya ay magkaroon ng identity na masaya. Jolly. At pangalawa, gusto nilang magkaroon ng representative ng sipag at tiyaga ng mga Filipino. At dito nila naisip ang bubuyog. Kasi oo nga naman, masipag ang bubuyog eh. Kaya from there, yung Jolly at yung B, pinagsama nila. At doon nabuo yung salitang Jollibee. And eto, yung kauna-unahan nilang naging logo. Isang masayang bubuyog na may sipag at tiyaga na laging may ngiti. Knowing this make me realize na yun pala yung mga humble beginnings ng Jollibee. Pero inisip ko, kung billion dollar company na sila ngayon, paano kaya yung pag-angat nila simula sa pagtitinda lang ng burger hanggang sa magkaroon na sila ng 1,700 branches around the world? So, gawa tayo ng timeline ng Jollibee. So, nung una, 1975, ice cream pa lang sila. And after 3 years, nung na-gets ni Sir Tony na mas marami naghahanap ng pagkain, after 3 years, 1978, doon na nagkaroon ng first ever Jollibee branch. And bago matapos yung taon ng 1978, ay meron agad silang 7 branches ng Jollibee. At pagpatak ng 1979, doon na itinayo ang kauna-unahang franchise branch ng Jollibee na matatagpuan sa Ronquillo Street, Santa Cruz, Manila. Kung makikita natin, in a span of 1 year, ay sobrang bilis ng paglago ng Jollibee. Pero syempre, ang isang bagay na mabilis ang paglago ay dadaan at dadaan sa mga pagsubok. At dito na pumasok ang pinakamalaking pagsubok ng Jollibee. Dahil noong 1981 ay pumasok na ang pinakamalaking magiging kalaban ng Jollibee sa Pilipinas. At ito ang McDonald's.
Nasubukan ng Jollibee dahil sa pagdating ng McDonald's. Dahil ang McDonald's ay isang subok na kumpanya na at international na this time ang McDonald's. Mas malaki, malaki yung mga tao sa likod, may kapital at may mga resources. Sapat na kagamitan para mapabagsak ang Jollibee. Pero dito mo talaga malalaman kung gaano katalino at gaano kapursigido yung mga tao sa likod ng Jollibee. Dahil kahit merong malaking brand ang gustong tumapat sa kanila, kahit local brand tayo, ay hindi sila nagpadaig sa isang international brand. At eto yung mga ginawa nilang solusyon. Pagpasok ng McDonald's ay hindi nila ito ginaya. Hindi sila na-pressure sa kung ano yung meron yung McDonald's. Pero ang ginawa nila ay nag-stick sila sa kung saan sila minahal ng tao. Dahil kung ang McDonald's ay merong sikat na western flavor ng burgers, nag-stick sila sa mga binuo nilang sariling flavors na alam nilang magugustuhan ng mga Pinoy. Sweet style spaghetti, Pinoy style burgers. And ito yung isa sa pinakakinakagulat ko, na after 8 years pa pala, ay tsaka lang sila nagkaroon ng Chicken Joy.
Try the new Chicken Joy. Take me out in packs of 7, 14, and 21.
At ito daw, nakalagay sa harap ng Jollibee pagpunta namin kanina, ito daw yung best tasting chicken. Pero hindi lang sila nag-focus sa kung ano yung maihahain nila. Pero nag-focus din sila sa customer experience. Kumbaga, kung ano yung mafe-feel ng isang tao pag pumasok sa loob ng Jollibee. Pina-feel nila sa lahat ng papasok sa Jollibee na ang Jollibee ay isang family-friendly restaurant. End of the business naman, ay nagtayo na rin sila ng mismong commissary para magkaroon sila ng quality at consistent na pagkain. At ano yung naging resulta nito? Mas pinili ng mga Filipino ang Jollibee kesa sa McDonald's. At sa halip na matalo ng McDo ang Jollibee, ang Jollibee ay ang naging number 1 fast food chain sa Pilipinas. And sa ngayon, although sa Pilipinas pa lang number 1 ang Jollibee, alam naman natin na sobrang dami na rin nilang branches sa ibang bansa and 400 branches sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa Vietnam actually ay meron silang 191 branch. Sa United States meron silang 76 branch. Sa Canada ay merong 29. Sa UAE ay merong 20. At sa marami pang parte ng buong mundo. These are some of the pictures ng kung ano yung itsura ng Jollibee sa kanila.
Yan, eto medyo ano siya, parang old style Jollibee. Ito naman parang sobrang modern. And nakakatuwa lang makita na sa iba't ibang kultura ay nag-a-adapt sila. At yung pag-adapt nila is yan yung naging susi to becoming a worldwide fast food business. Dahil hindi lang sila sa panlabas na anyo nag-adapt at nag-adapt din sila sa kung ano yung menu nila. Dahil sa Middle East, nagdagdag sila ng halal foods. Sa US, ang ginawa nila ay nag-promote muna sila sa lahat ng Filipino bago sila nag-promote sa ibang lahi. And one of the best move ay bumili sila ng mga international brands katulad ng Smash Burgers, The Coffee Bean, and Tea Leaf para palawakin ang kanilang global presence. Para sa akin, lalaki lang ng lalaki ang Jollibee. And dito sa Pilipinas, I am 100% sure na wala nang kayang magpabagsak sa Jollibee. Dahil isipin mo na lang na ang isang bansang Pilipinas ay walang Jollibee. Parang nakakalungkot eh. Kasi pre, nung nasa ibang bansa nga tayo, pre, meron bang Jollibee dito? O kaya pag uwi mo naman galing ibang bansa, ang unang gusto mo talaga lagi matikman is yung Jollibee. Kumbaga pundasyon na ng Pilipinas ang Jollibee. But with the fact na ang Jollibee ay hindi na kayang patumbahin sa Pilipinas, nangyari to dahil sa mga matatalinong tao sa likod ng Jollibee. Dahil para talagang maging Jollibee ang #1 fast food chain sa Pilipinas, meron silang ginawang mga business move na naging rason kung bakit sila yung nasa pinakatuktok. 1994, binili ng Jollibee ang Greenwich. 2000, binili ng Jollibee ang Chowking. Ganun na din ang Red Ribbon at Mang Inasal. And sa pagre-research namin, ngayon ko lang nalaman na meron din pala silang percentage ownership ng Burger King at marami pang ibang fast food restaurants. Knowing all of these things, napagtanto ko na ang Jollibee ay hindi na lang basta isang fast food restaurant. Ang Jollibee ay naging bahagi na ng ating kultura. Sa ilang dekadang taon na ng Jollibee, naging lugar na to kung saan minsan nagsisimula yung mga masasayang alaala. Sa tuwing may birthday, graduation, o yung normal na ayaan lang ng magtotropa, kadalasan yung tanong sa saan tayo kakain, Jollibee yung sagot doon. Pero naniniwala ako na yung kwento ng Jollibee is hindi lang siya tungkol sa pagkain na sumikat. Pero tungkol to sa isang pangarap na nagtagumpay. Si Tony Tan Caktiong ay nagsimula lang sa isang ice cream shop. Pero dahil sa kanyang talino, dedikasyon, sipag at tiyaga, at malasakit sa mga tao, napalago niya ang Jollibee hanggang sa umabot na ito sa isang multi-billion dollar empire. And if there's one thing ang pinaka-importanteng natutunan ko sa pag-aaral ng success story ng Jollibee, hindi mo pala kailangan maging malaki para magsimula. Pero kailangan mo lang magsimula para lumaki.